Magbubukas na yung bodega na puno ng mga mura at magagandang appliances sa Makati. Marami kang makikita gaya ng mga malalaking TV ni TCL, mga ref and aircon ni Samsung, automatic washingmachine, electricfan na buy1take1, air cooler, air purifier, at marami pang iba. Lahat ay malaki ang bawas sa original price nila. Isama mo pa yung mga sikat na watches. Sobrang bagsak presyo nito. For as low as 500 nga, may mabibili ka na dito. Mga legit at mga original pa to. May pambabae at may panlalaki. Marami kayong pagpipilian dito. O tara dito, mga imported na pabango. Mukhang mamahalin pero dito, may dalawa 700, tatlo 1,000, iba-iba depende pa sa mapipili nyo. Magandang pangregalo. Kaya sa mga OFW na uuwi ng bansa, dito na kayo kumuha ng pampasalubong nyo. May mga skincare pa rito, pangkulay ng buhok, mga lotion at mga pampaganda. O dito sa kabila naman, iba't ibang dress na siguradong magugustuhan nyo. Magmumukha kayong yayamanin dito. Marami ring women's bag, luggages, footwear. Pero tignan mo yung presyo, halos pamigay na to. Ang maganda pa rito, may additional discount ka pa na 100 pesos. Basta naka-follow ka sa akin at sa Lux page, pakita mo lang sa counter para mabigyan ka ng voucher. Pero paalala lang ha, dapat maaga ka dahil first 100 customer lang bawat araw ang makakatanggap nito. Kaya dapat maaga po kayo ha sa mga schedule na bukas ang Casio Warehouse. Ang address po nila, 2240 Chino Roces Avenue, Makati City. Katapat lang po ito ng La Fuerza Plaza.
So ayun guys, ayan, napakaraming appliances na pwede nyo po mabili dito. Lahat ay brand new at napakaganda, pang matagalan talaga. Pero dito mabibili lang natin sa kanilang warehouse sale po ng mas mura. Halimbawa na lang, umpisahan natin dito sa may kanilang automatic washingmachine po, 9 kg top load na po yan. Ayan, meron din naman front load kung yan po ang gusto nyo. Ayan, oh. Pero dito muna tayo sa top load guys. SRP po niyan, 21,549. Pero dahil naka-sale po sila, mabibili nyo lang po ito ng 12,990. Ang laki po nung na-save nyo, oh. 8,559. Ah, diba? Yung 8,000 na yan guys, marami ka na mabibili dito na ibang appliances. Halimbawa na lang mga coffee maker, rice cooker. Ayan o, di ba? Kaya huwag mo na palagpasin yung pagkakataon guys ha. Ayan, dito lang yan sa may Chino Roces, Makati City po. Napakadali na itong puntahan guys ha. At napakarami nilang schedule, no? Kung hindi ka makakapunta sa una nilang schedule, eh meron naman susunod. Meron din naman silang front load kagaya po nito. Ayan o, 7.5 kg na front load. Ito kasi guys, mas tipid ito sa tubig. Kaya ito naman ang pinipili ng karamihan sa atin. Ano po, ang SRP talaga naman yan is 32,000. Halos 33 ha. O, kita nyo na guys ha. Halos 33 po ito ha. Pero dahil naka-sale nga, yung 14,000 inalis na. O, 18,990 na lang siya ngayon. Brand new po yan guys. At tignan mo yung box niya, no? O, sa box pa lang buong buo yan. O, wala kang makikitang mga punit-punit po, no? Napaka-presentable. Pero dito sa warehouse, dahil naka-sale, malaki po yung nabawas sa presyo niya. Ayan ha, huwag ka nang mapagod paglalaba, magkukusot-kusot. Ito na yung mga tutulong sa inyong mga buhay, yung mga automatic Washingmachine eh, American Heritage po. Kung nainitan ka naman, ano, may mga air condition tayo rito, no? Merong window type at meron din pong split type. Kagaya nito, ang dami. Guys, ha, sabi ko nga sa inyo, kahit mga refrigerator, meron dito pati mga flat screen TV, guys, yung mga smart TV available din po sa kanila. Pati mga buy1take1 na mga electricfan, papasadahan natin yan mamaya. Pero dito muna tayo sa aircon kasi nandito na tayo, ayo. Ayan, split type 1.5, napakalaki na to, guys, ha. Bagay na bagay sa mga malalaking kwarto. Original price po is 23,000, ngayon is 15,590. Aba, kita mo naman guys, oh. Yung 7,000, inalis na, no? Dahil warehouse sale po. Ayan ha, samantalin nyo na pagkakataon na, ipopost ko po yung mga schedule nila para makapunta po kayo, no? Ayan, 1.5 na split type air condition po dito. Pero kung nalalakihan ka dito, meron naman tayo mas maliit, yung 1 HP lang po. Ito naman siya ngayon guys ha. Yung tig 20,000 talaga, original price niya po. Ngayon, 12,590 na lang siya. Ayan, oh, mga nakasealed po to ha. Sealed unit guys, brand new, brand new po yan. Makukuha mo lang na mas mura. Ayan, huwag mo nang pahirapan ang sarili mo sa pagtulog kung nainitan ka. Alam mo naman sa Pilipinas, buong taon mainit. Ito na yung mga tutulong sa'yo para maging komportable yung tulog mo. Oh. Malay mo, pagising mo, presidente ka na. Sobrang sarap ng tulog mo dito. So ito guys, ito namang air cooler. Kung medyo conscious ka sa taas ng kuryente ngayon, no? Itong mga air cooler na to, mas tipid po ito. Ayan, lalagyan mo lang to ng malamig na tubig. Malamig na rin ang buga niyan. Ito po, karamihan ng ginagamit sa mga sala. Ayan, lalo pag may bisita, at least yung mga bisita mo, eh, komportable rin pag pumupunta po sa inyo, no? Ayan, meron sila dito nga dalawang size po ng air cooler. Yung air cooler po natin, meron silang 20 liters na nagkakahalaga po ng 5,490 na lamang ngayon. Yung original price po niyan is 8,000 pesos. Ayan, no? Di ba? 5,000 plus na lang po siya ngayon. Kung kailangan mo naman mas malaki, kung sa sala mo ilalagay, ito mas malaki guys, 30 liters po. At may remote pa pala to, no? Ayan, may remote po yung air cooler nila. Napakaganda. Ayan, oh, 6,490 yung dating 10,000 pesos. Ang laki na na-save mo, no? 3,500 pesos yung na-save mo dyan. Ang ganda, air cooler. Guys, dito may nakikita akong dish dryer po. Ayan, oh. So, after mo mahugasan yung pinggan, dito siya na nilalagay para po yung mga natitira pang mga germs ay mapapatay niya. Kasi may kasama yung UV light. Ibig sabihin, nagkakaroon pa yan ng ano, na-sterilize niya pa yung mga pinggan natin ginagamit, pati yung mga utensil po. Ayan, no? Dapat meron kanyan. Oh. Especially pag may mga babies ka o kaya may senior citizen na madali dapuan ng sakit. Ito, mas maganda po. Ayan. Oh. Mga air purifier. Ito, para mas malinis pa yung Hinihinga natin mga hangin po. Ayan. Ay, talaga naman, mas masarap ang bonding nyo guys. Dahil may smokeless barbecue grill dito. Ayan, oh, pwede kayong kumain habang nagkukwentuhan ng mga barkada mo. Ayan, ang mura-mura lang ha. 4,000 pesos guys. Ngayon is 2,190 na lang. Aba, parang pamigay na. Ayan, oh, may bago ka na appliances sa inyong bahay. Siyempre, American Heritage yan. Siguradong magtatagal pa po. So, lahat ng appliances naman dito guys ay may warranty at may testing area bago nyo po iuwi sa inyong mga bahay. Sobrang dami appliances dito guys. Pupunta pa tayo sa kabilang side. Ito yung mga buy1take1 na mga electricfan. Aba, halimbawa isang piraso sa kwarto mo, isa sa sala, o kaya naman tigisan na lang kayo ng kumare mo. Dito hati na lang po kayo. Ito yung mga electricfan guys na may remote control. Hindi ka natatayo, no? Kung gusto mo lakasan, kung gusto mo hinaan, hindi ka na po tatayo. Dahil ito ay may mga remote control na. 2-in-1 po ah. Pwede siyang gawing desk fan, pwede po siyang pataasin, gawing stand fan po. Ayan. Pang sala, pwede rin pang kwarto, o kaya sa mga office nyo po. Buy1take1 ha, sa halagang 3,490. Ayan, converter po na electricfan po with remote. Kita nyo naman guys, so, sa mga team puti, bagay na bagay po ito. Ang linis tignan. Sa mga team puti ah, ayan, bagay na bagay na itong mga napaka-modern yan tignan. Tignan mo naman. Oh. I'm sure pag nasa bahay mo yan, mas gaganda pa ang inyong mga bahay. Talaga naman guys, si American Heritage, kukumpletuhin na yung mga magagandang appliances para sa inyong mga kusina. Ito pa yung mga air fryer natin dito. May mga 2-in-1 pa nga ako nakikita guys. Mabibili lang natin na mas mura. Ayan, halimbawa na lang to guys ha. Ang original price po nito is 9,000 pesos. Ayan oh. Oh. Gourmet Duo po. 38 liters, napakalaki no? Ayan, 7,590 na lamang siya ngayon guys ha. Ayan. So sabi ko nga sa inyo, malaki po ang nasa-save natin dito sa mga appliances sa darating ng mga sale po. Ayan, oh. Ito nga, kung hindi mo naman kailangan ng sobrang laki, dito, ayan. Oh. Single ka lang naman, hindi mo kailangan ng malaki, no? <laughs> Ayan. Meron tayo dito guys, yung dating 4,199, ngayon po is 3,590 na lamang siya. Ayan. Hindi ka maubusan, sobrang dami nila ngayon stock guys, ha. Huwag kayong mag-alala. May meron pa tayo dito mga breakfast maker kasi ito po ay maraming function, no? Marami itong kayang lutuin. O ayan, ito naman guys, napakaganda. Hindi mo na kailangan na bumili ng iba't ibang appliances, no? Dahil dito multi-function na siya, breakfast maker po. Ayan, kaya niya magluto ng tinapay. Ayan, kaya niya pong mag-toast. Ayan, oh. Pwede rin siyang gumawa ng kanin. Ayan po. Oh. Halimbawa, diyan ka magluluto ng kanin. Pwede rin siyang mag-boil. Pwede siyang mag-steam, mag-fry. Parang multi-cooker na po ito, guys. Ayan, oh. Aba, hindi ka na bibili ng mga iba pang appliances dahil dito. Ayan, kaya niya naman po yung gawin. Ayan, oh. Breakfast maker sa halaga 2,490. Yung dating 5,000 po halos, oh. Diba? 4,599 yan. Ngayon po is 2,490 na lang. Sa mga condo, yung mga limited spaces. Guys, ito yung mga appliances na hinahanap na natin, diba? All in one na. Ang dami niyang kayang lutuin. May mga appliances dito na guys na mga pwede rin pang negosyo, ha.
Ayan, gusto mong gumawa ng mga waffle, ito po, ayan, oh. Dito nabibili lang natin sila, 1,290. Yung mga dating 1,500 po yan, ha. Ngayon, 1,290. So kung bibili ka rito ng mga aircon, ref, washing, sabay mo na itong mga to guys, ha. Para masulit yung pagpunta nyo po rito. Ayan po yung mga panggawa ng mga breakfast, pang merienda, paninda. Ito po yun, mga sandwich maker, waffle maker, at mga high-tech na to guys, ha. Siguradong matitibay pa. Gawa ni American Heritage po. Lahat ay brand new po rito. At may mga warranty po dito. So guys, ayan, nilabas nila sa box nang sa gayon eh, para makita natin kung gaano siya kaganda. Beautiful. Ayan po yung mga manual niya, pati mga accessories nasa loob po, ah. Complete set po pagbukas nyo ng box yan. At syempre, tetesting nyo dito sa kahit anong appliances na makikita nyo po rito at napupusuan nyo po. Gaya na itong espresso machine, guys, ang social, oh. Di ka nabibili ng kape. Ang mahal-mahal naman sa labas, oh. Dito, gumawa ka na sa bahay mo kung may ganito ka, oh. Mga espresso machine, mga 3-in-1 na po yan. <laughs> Mura ng vacuum, guys, oh. Diba? Yung 5,000, ngayon po, 1,550 na lang. Aba, ang laki ng nasave mo, ha? 3,449. Ganun kalaki, diba? Yung nasave mo, kaya mo ibili ng mga tatlong rice cooker pa yan. Ang mura, diba? Grabe guys, diba? Tatlong rice cooker pa ang kaya mong bilhin sa nasave mo. Kasi ang original price niyan, 5,000 pesos. Ayan, may iba't ibang vacuum pa rito. Kung mas malaki ang kailangan mo, ayan, may mga vacuum pa tayo rito guys. Oh, meron naman portable guys. Pwede ito sa mga kotse. Kagaya po nito, mga vacuum. At ceiling fan. Ayan, dami ceiling fan, oh. Aba, sino pa bang mga walang automatic washingmachine dyan dito guys? Ayan, brand new mo na makuha pero at mura-mura pa, no? Ayan, huwag na kayo maghintay ng mga hulugan. Eto, pwede mo lang kunin ng cash kasi ang mura-mura lang naman ito, no? Oh, ang ganda guys, oh. Oh, ayan po yung accessories niya, yung mga hose, no? Pati yung mga drain. Bagong-bago pa yung makukuha natin dito. Beautiful. Ang mura-mura lang nyo. Samantalay mo na yung pagkakataon, guys, sa kanilang mga warehouse sale. Ang dami nilang schedule, kaya sigurado naman makakapunta ka na, no? Isama mo yung mga kumare mo. Pati kasi yung mga gamit sa kusina, makukumpleto niya na rito. Ayan, ang mura-mura. May mga buy1take1 tayo dito, guys, ha? Gaya ng mga fan. Ayan, tigisa na lang kayo dun. Oh. Isa lang po ang babayaran nyo. So, hati na lang kayo, di ba? Ay, ang gandang pangregalo, guys. Oh. May mga cookwares dito. Bagong-bago, ang ganda. Ngayon Kapaskuhan, ha? Gusto mo regaluhan yung nanay mo. Oh, gusto mo regaluhan yung kumare mo. Gusto mong regaluhan yung mga ninang mo. Ayan, oh. May mga bagong ano rito, mga cookwares at ibang kagamitan pa sa kusina. Siguradong matutuwa po kayo. Pag bumisita kayo dito, ito pa, oh, mga pampaganda. Ayan, oh. Para ma-inlove lalo sa si mister. May mga blower at plancha ng buhok. Ayan, para hindi ka na magmukhang mangkukulam.